Third Sunday mga boss. So 3 linggo na tayong dire-diretso na magtatrabaho at hindi tayo nagde-day off. Ayan mga boss, pupunta ngayon tayo dito sa parte naman ng Turin, sa Torino kung tawagin dito sa Italy. Doon tayo magde-deliver ngayon. So ayan, dahil nga magpapasko at marami kaming mga order, so 3 linggong sunod-sunod na aariba tayo kasama ng ating mga magigiting na mga kasamang driver, mga kumpare ko. Ayan, nagsiuna na sila dahil malalayo sila. So tayo, isang oras at 36 minutes lang naman yung biyahe natin. Kaya medyo nagpahuli na tayo dahil pagdating natin doon hindi pa naman bukas yung mga resto, no? So ayan mga boss, pupunta ngayon tayo dito sa parte ng Turin. Doon tayo magdi-deliver. Tara! Nag-stop muna tayo dito mga boss sa may gasolinahan at aantayin ko si Ryan dahil nagtawagan kami. Magkakape daw muna kami. Ayan. So doon kasi sa pupuntahan namin mga boss, hindi maaga nagbubukas yung mga resto at saka yung mga dinideliveran namin doon. So kaya kami nagpapatama muna ng konti ngayon. Kasunod ko siya, nandyan na siya sa likod ko. So iniintay ko lang siya dito, tapos kakape kami, tapos diretso na kami doon. Isang deliver na tayo, tapos na tayo. So bali ito yung dineliveran natin at tignan nyo naman view. Yung view mga boss, tignan nyo naman, napakaswabe ng view dito sa may Aosta o sa may Turin, no? So ayan mga boss, babiyahe na naman ang inyong biyaherong gala. So kahit linggo, pumasok ulit tayo. So okay lang yon. At para marami tayong extra kita mga boss. So tayo dito sa second client mga boss. Ayan, hindi na natin kukunan yung pagbababa dahil nakikita nyo naman halos araw-araw lumalabas tayo ngayon. Nakikita nyo kung paano yung ginagawa namin trabaho. So ngayon hindi na natin kukunin mga boss. Papakita lang natin sa inyo kung ano yung, ayan, kagandahan ng Turin. View na lang ang i-enjoy nyo. So ayan mga boss, punta tayo sa next client na. Nandito ako ngayon ako sa third client. Medyo nagkakaroon ng problema mga boss dahil may bilin sa akin yung office na hindi ko ibababa kung hindi nila gagawin yung cheque. Medyo may problema yata to sa bayarin. Pero ayan, hinihintay natin, tinatawagan niya yung boss niya. So bali hotpot to mga boss. Ayan. Dito sa pangatlong client natin, nagkaroon tayo ng problema. So bali parang nakikipaglaro to.
Ang usapan, pagdating dito, handa na yung pambayad niya, yung cheque o kaya kung ano man ang ibabayad niya. Pero pagdating natin dito, walang nakahanda. So, kabisado na namin pag mga ganitong kalakalan, no? So, ang gagawin natin, hindi natin binaba yung kanyang order. So, kailangan niya munang makipag-usap sa office at ihanda yung pambayad niya kasi bago to eh. So, pag mga bagong kliyente, hindi talaga pinapautang ng company namin. So, kailangan muna nilang i-prove na may kakayanan silang magbayad. So, bali itong pangatlong kliyente natin, hindi natin ito ibababa, ibabalik natin ng warehouse. So, pupunta na ngayon tayo mga boss dun sa pangapat na kliyente.
Papunta na tayo sa second to the last mga boss. Dalawa na lang to, matatapos na tayo. At bali ang direction ko ngayon, pabalik na ako ng Milan. At meron tayong dalawang dadaanan doon na client natin. So, darating tayo doon ng mga 2:20. At tapos yung isa siguro, mga bago mag alas 3, tapos na tayo. So ayun mga boss, bali ngayong linggo na to, medyo hindi tayo ganong nahirapan. Kasi itong deliver na to, isa to sa pinakamadali. O actually, hindi isa sa pinakamadali. Ito yung pinakamadaling destinasyon namin sa trabaho na dinideliveran. Itong sa Aosta na to. So ayan mga boss, punta muna ako dun sa sunod na kliyente at mamaya tignan natin kung anong oras tayo matatapos. Kung mapapansin nyo, puro bundok yung nakikita nyo, no? Itong lugar kung nasan tayo ngayon, napaiikutan tayo ng bundok talaga. So magmula dito sa kanan ko, dito sa kaliwa, tapos dito sa likuran, mga bundok talaga yan. Tapos ayan, kung mapapansin nyo dun sa harapan, may mga bundok din. So bali parang nasa gitna tayo ng mga nakapalibot na bundok.
Yun mga boss, finally, makakauwi na tayo. Last na lang ito dito sa parte ng Novara. So bali mga 30 minutes driving pabalik sa warehouse. Bali alas 4 na ngayon dito, pero nasaran kasi ako. So magbubukas daw siya ng 4:30. Medyo maaga-aga yon kasi kung sa iba magbubukas yung 5:30 o yung iba alas 6. So ganun dito sa trabaho na to mga boss. Hanggat maaari kailangan matapos mo siya ng bago mag alas 3. Kasi pagkatapos ng alas 3, magsasara yung mga resto. So yung iba hindi na sila tumatanggap ng order pagkatapos doon. Pero yung iba naman napapakiusapan. So yan, nabigyan ko na naman kayo ng konting tip dito sa trabaho natin, no. So bali tayo ngayon, i-deliver lang natin to tapos babalik na tayo ng warehouse. So ayun, salamat sa Diyos at nakaraos ng maayos itong ating deliver ngayong linggo na to. At ayan, doon sa mga hindi pa
Nakakapag-follow sa atin mga boss. Ayan, samahan nyo kami dito kung napapadaan kayo dito sa wall natin, no? Dito puro realidad ng abroad na makikita nyo kung paano yung buhay dito sa abroad, kung anong trabaho dito sa abroad. At syempre minsan nagbibigay din tayo ng motibasyon at inspirasyon sa ating mga kapatid na OFW at dun sa mga gustong maging OFW. Maraming maraming salamat mga boss. Hanggang dito na lang yung vlog natin at kita-kita tayo muli sa mga susunod na vlog mga boss. At sana marami pa akong mapakita sa inyo ng mga lugar na magaganda katulad ng nakita nyo kanina dun sa live natin. Tignan nyo naman, napakaganda nung kapaligiran nung pinuntahan nating lugar. Mountain view talaga na yung iba may mga snow pa, no? So yan mga boss, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat. See you next vlog.